Dahil sa napakatinding init mga kadugo, ganito ang itsura ng mga tanim namin na saging na lacatan. At marami ang mga puno na may mga bunga na na hindi pa pwedeng anihin, mga maliliit pa lang ay naputol mga kadugo. Around fifty na puno ng saging na may mga bunga ay nabuwal, nabali ang mga paa mga kadugo. It's only eight in the morning mga kadugo. Pero ayan oh, matamlay na matamlay ang aming mga tanim na saging dahil ang tindi talaga ng init mga kadugo. Ilang linggo na at hindi napatubigan. <laughs> Kulang sa manpower <laughs> mga kadugo. Kaya ayan. So, naisip ko nga yun, meron na naman nakaisip mga kadugo. Ayan oh, dry na dry yung puno ng saging mga kadugo. Ganyan oh, hindi siya lumalaki mga kadugo. Naisip ko na palagyan ng yung tawag dito, yung parang kasinlaki ng thumb, thumb sa paa. Ano na yun? <laughs> Hindi ko alam sa Tagalog, yung tangan na plastic na daluyan ng patubig. Dapat mayroong water system dito para i-on mo na lang. Bawat puno lagyan mo ng butas para pag mainit, ah, i-on mo na lang. Gustong gusto kasi ng saging yung basang-basa ang lupa mga kadugo. Buti, salamat sa Diyos pala mga kadugo. Thank you God dahil itong kamote, kahit walang ulan, nakakasurvive sila <laughs> mga kadugo yan oh. Pero sana magbibigay na ang ating Diyos ng isang sapat na ulan, malakas na ulan upang maputubigan itong mga tanim namin na ah, kamote at saging. Although uh, nag nagpre-prepare sila na magpatubig ngayon mga kadugo. Kasi just in case wala pang ulan, within one week ay hindi Maging mas, hindi masasayang pala yan mga saging na may bunga. Yan o, oh, marami pa mga kadugo ang may mga bunga. Kaya lang nga wala silang naiinom. Ayan o. <laughs> Marami pa. Mga hundreds pa yung mga may bunga. Hundred, hundred na puno. Hindi pala hundreds. Hundred. One hundred <laughs> na puno ang mga may bunga pa mga kadugo. So, around fifteen thousand pa yun. Ito yung mga na-harvest namin mga kadugo na bunga. Yung mga black-black na yan, yan yung mga naputol, nabali ang mga uh, trunk ng saging. Ayan o. Oh. May mga ilan din na magaganda pa. Kasalukuyan ding pinapalinis ng aking kapatid na bunso yung mga puno ng saging mga kadugo. Inaalisan nila ng mga sobrang uh, ano yun? Suwi. Nag-iiwan lang sila ng dalawa. Ito oh, ang daming nabuwal dito mga kadugo yan. Yung mga maliliit na yellow na, yan yung mga nabuwal. Sayang no, ito oh, kagaya nito mga kadugo. Nabuwal siya, hindi hindi pwede. Ang ganda pa naman oh, mahaba. Yan yung mga kamag bayaw ko yung isa. Sila, ina nililinisan nila yung puno. Inaalisan nila ng ano, sobrang, anong tawag dun? Suwi. Dapat dalawang dalawang puno lang ang matira sa isang tanim, sa isang mother dati. Dalawang follower lang ang iniiwan. <coughs> Oh.
Det, ay deto. Dito banda mga kadugo ay napapatubigan. Kaya maganda itong naani namin. Yan o, oh, merong one, two, three, apat. Apat na buwig na maganda. Nakuha namin yung dalawa dito sa gilid. Kasi napatubigan yan oh. Maganda din yung saging. Ayan mga kadugo. Nagplaplano silang magpatubig ngayon mga kadugo. Yan. They are preparing. <laughs> So, hanggang dito na lamang mga kadugo. Dugong Pilipino, saan mang sulok ang mundo. Ang aking vlog sa araw na ito. Thank you, thank you so much. Doon sa five hundred sixty-one na pumindot ng subscribe button. God bless you more. At sa mga kapatuloy na nanonood, thank you, thank you din po. God bless you more and more and more. Ingat po tayo palagi. Lagi nating tatandaan. Mahal po tayo ng Diyos, hindi niya po tayo pababayaan. Maniwala, magtiwala, umasa. Sumunod lang tayo sa kanyang mga salita. Ingat po tayo palagi mga kadugo. I love you with the love of God. Bye-bye!